Hello guys, turuan kita kung paano magkilay Ayan, kung nakikita nyo yung maliit na lapis na yan. Pinakaunang lapis pa na ginagamit ko yan. sa pagkikilay, ayan. i mo lang so na yung mo guys. Ayan. i mo lang tapos. Hindi lang. Tapos brush mo isunan hanggang kumalat. Ay. Hanggang mabrush. <laughs> hanggang basta hanggang hmm. ah. i-brush mo lang side by side. Side by side. <laughs> Click in right. I-brush mo lang kita na madiyo na napuskol. Tapos, tapos, kiri ka mong bis Diba? Hmm. Ipantay mo lang so, na hindi ka bangir na pantay. Pak, hmm, nalpas diba ba? Tapos ada lapis na concealer tayo. I-drawing mo lang iso nati kayat mga shape di kiday. Tapos i mo mat lang. Depende kanyam do nya ti shape na kayat mo no nataray no simple na pang pangkantin. Pang palingki ang cheese mo sa rasdai <laughs> at malpas <laughs> diba kasi lakasimple bye